Hello mga kasari, at nandito na nga yung ating mga in-order. Thank you Puregold, at ito na. Masaya tayo dahil natin na yung ating order na inaantay natin, no? Kasi nga, pag ganito gawin natin lagi guys sa ating tindahan, talagang lalapitan tayo ng maraming customer sa ating tindahan, o diba? Yun ang gusto natin. Kaya gawin natin din ang kung ano yung mga laging hanap sa atin ng ating mga customer, no? Kasi alam naman natin yun kung ano yung laging hanap nila, dapat ready tayo at dapat i-order kaagad natin. Kaya nga ito guys, nagpapasalamat talaga ako na mayroong ganito, mga pumupuntang mga ahente, upang sa ganun hindi na tayo pupunta dun sa grocery, hindi na tayo pipila, 'di ba? Kaya ito guys, mas nakakatipid tayo, no? At mas kikita lalo yung ating tindahan kasi yung imbis na ipamasahe natin, eh, gagastos natin, so natitipid natin at, at mas nadagdagan pa natin dito sa ating tindahan, no? Kaya ito guys, pag ganito talagang mabilis lalago ang ating tindahan at mabilis dadami ang ating mga paninda kasi mas nakatipid tayo. Kaya malaking tulong po talaga sa atin ang mga ahente, no? Minsan guys, may kulang, mayroon silang walang stock. At least, konti na lang ang bibilhin natin sa grocery para mabilis na lang. So ito nga guys, yung ating mga na-order, no, na dumating ngayong araw. Gusto ko lang ibahagi muna bago ko i-display, no, upang sa ganon magkaroon din kayo ng idea kung ano yung mas mabenta dito sa ating tindahan para mabilis lumago ang ating munting sari-sari store. Kailangan talaga kung ano yung laging hanap ni customer, yun laging ating orderin, no, para di tayo maubusan. At ito nga yung resibo guys, at na-check ko na rin to kanina at wala namang nagtaas, ganun pa rin ang presyo natin. At kahapon nga nila to hinanda guys, kaya ngayon nila hinatid. Ngayon ay September fourteen, twenty twenty-four, no? Kaya masaya na naman ang ating tindahan dahil mayroon na naman tayong mai-display, no? Kasi guys, pag konti na lang yung mga paninda natin, talagang malulungkot din tayo, di ba? Siyempre, naghahabol din tayo ng binta kasi gusto natin na mabinta kagad yung ating mga paninda at yung mga hinahanap ni customer, kailangan mayroon tayo lagi upang sa ganun, babalik-balik sila sa atin, no? Kaya kailangan din natin mag-provide kung ano yung mga hinahanap nila, no? So ito nga guys, yung tissue roll, nag-order tayo ng dalawang bundle. fifteen isa ang bintahan ko nito. Ito yung in-order ko guys kasi mas nakakatipid kasi tayo pag bundle ang ating orderin sa kanila. Then dito naman tayo sa plastic. At ito nga ang laman guys ay mga biskwit. Nagdagdag lang tayo, pita, Skyflakes, then dalawang Hyro, no? Tsaka Skyflakes chocolate. Iyan ang laman. So, baba lang natin. Then dito naman tayo sa isang plastic.
So, ito nga guys, yung dinagdagan natin, itong Tang pineapple guys, mas mabenta sa atin. Then, nagdagdag lang tayo ng tang dalandan kasi natira na lang doon sa atin ay anim, no? Kaya yan, dagdag kaagad tayo. At ito nga guys, masaya tayo pag may free. Ito nga, pa-free lang ni Puregold. Salamat Puregold, no? Talagang malaking tulong sila sa atin. At ito nga guys, yung pa-free nila, titingnan lang natin. At tatlong Kopiko single, then isang Energen. So, o diba? Kikita na tayo dahil ibibenta natin ito. Ang bintahan ko dito guys ay eleven, no? Itong single na coffee. So, ayan nga guys, may forty-four na kita na tayo dito. Yung saya-saya talaga, no? So, ibalik lang natin kasi ipakita ko pa sa inyo yung sa iba, no? Yung naka-box naman tayo. So, maganda din kasi guys, no? Kasi may free. At ito nga guys, dumating din si Rebisco. So, ito naman yung binayaran natin kay Rebisco. Ngayong araw ng September fourteen, twenty twenty-four, seven hundred ang binayaran natin. At ito din, nag-order din tayo. Baka magtaka kayo guys, bakit nag-order pa ako kay Rebisco? Eh, pwede naman kay Puregold. So, dahil matagal na ako nag-order sa kanila guys, at may points din tayo dito kay Rebisco na naiipon, no? Kaya nakaka-discount din tayo dito. So, kaya ako nag-order din sa kanila dahil nga mabilis ang proseso nila. Halimbawa, mag-order ka ngayon, darating ka agad bukas, no? Ganon, ganon kabilis. Kasi si Puregold, minsan ilang araw din, no, bago dadating. So, dito nga ako nag-order din ng mga biskwit, no? Mga biskwit to sa ilalim guys, kasi mabilis nga para mayroon kaagad tayo ma-display, no? Ganon lang, diskartehan na lang <laughs> para mayroon tayong ma-display kaagad. So, ito din guys ay happy, nag-order din tayo ng isang box. Yun lang in-order natin kay Rebisco kasi marami pa naman tayo natira dito ng mga biskwit. So, dito naman tayo sa mga naka-box guys. Papakita ko naman sa inyo, no. So, ganito nga yung diskarte ko, no, para mabilis natin mapaikot yung puhunan. Pag may binta tayo talagang i-order kaagad natin, no. At ito nga, nag-order nga tayo ng isang bundle na Sito Solo, then isang box na Sito three five five. At hindi nga tayo nag-stock ng pera, no. Pag mayroon tayong pera na binta, talagang in-order kaagad natin, no. Kasi masaya, ang saya kasi guys pag marami tayong pagpuno yung ating tindahan, ang sarap magbantay. So, dito nga guys, ang laman ay mga pansit canton, no? At mga kape, ito yung mga mabenta sa atin. At may free nga si Magic Sarap na bayong. Yan guys, pwede natin paglagyan, no? <laughs> May pa-free si Magic Sarap.
Ayan, kaya naman ganito ang diskarte ko guys para mabilis kaagad lumago ang ating tindahan. Kung ano yung hanap na sa atin ni customer, yun lang ang ating bibilhin kaagad, no, para mabilis natin mapaikot ang puhunan. Ganun lang, wag lang tayong magsasawa, talagang tiyagaan lang at magsipag lang para sa paglago ng ating tindahan, no. Kailangan lang tutukan natin kung ano yung laging hanap sa atin para mabilis natin mapaikot yung binta sa ating tindahan para lumago. Kasi ang laking tulong po talaga ito pag mayroon tayong sariling negosyo, no. At dito naman guys, laman ay mga cup noodles. Mas dinagdagan nga natin to, itong mga spicy, no, kasi yun lagi ang hanap sa atin ng ating mga customer. Kaya kung ano yung laging hanap, so dadamihan natin. So ito nga guys, dalawang bundle ang ating in-order na suka, two hundred milliliters. Kasi may plus one tayo dyan, may free tayo na isa, oh, di ba? Malaking tulong na yan sa ating tindahan. At dito naman tayo guys sa isang box din, mga nagaraya naman to, mga pangpulutan ng ating mga customer sa mga nagtatagay. At dito naman sa ilalim guys ay Mentos. So ito nga yung in-order ko, yung Mentos na isang bundle, four hundred twenty ang laman nito guys sa isang bundle, no? four hundred twenty pieces kasi malaki kasi ang kikitain natin dito, no, pag ito ang ating orderin. one hundred din yung kita natin nito guys kasi three hundred twenty ang binayaran natin ang presyo niyan. So four hundred twenty pieces. So mayroon tayong kikitain na one hundred. O diba? Malaki ang kikitain natin pag ganito ang orderin natin, no? Kaya ganyan ang diskarte ko guys para makadagdag malaking tulong dito sa ating tindahan pag may dagdag kita tayo, kasi doon tayo nakakabawi kasi yung ibang mga paninda ay nagsitaasan. So ganun pa rin naman ang presyo natin, kaya ganun na lang ang diskarte natin para kahit paano nakakabawi tayo sa mga pre, sa mga dagdag kita, at saka kung saan tayo mas malaki ang kita, doon tayo, no. At ito nga guys, mga dilata, nag-order din tayo ng mga mas mabenta, nagdagdag lang tayo. Then dito naman sa isang box, at ito nga yung mga mabintang mga noodles at mga pansit canton guys. Ito lang laman ng isang box, no? Mga noodles lahat yan, ng mga pansit canton, ng mga mabenta dito sa ating tindahan. Yung kung ano lang yung mga hinahanap sa akin ni customer guys, yung ibang mga flavor din ako nag-order kasi hindi naman hinahanap, no? Sayang lang. Ayoko kasi magtagal dito sa ating tindahan, di ba? Gusto natin na mabenta kaagad sila para maruling kaagad yung kita, yung benta sa ating tindahan. So, dito sa isang box naman guys ay mga shampoo, modis, yung mga dinagdag lang natin.
At mga downy, ito lang kasi, kasi ito lang yung konti, yung iba kasi ay marami pa tayo. Then, dito naman ay Ariel powder. Ayan lang guys yung mga in-order natin na dinagdagan natin. Tapos, Tide powder sa ilalim. So, yan guys ang laman ng isang box. Then, dito naman tayo sa dalawang box na malalaki. At alam na natin kung anong laman nito kasi magaan. <laughs> Mga kot-kotin. Ito nga guys yung mga dinadamihan natin na mga mabenta dito sa ating tindahan, no? Ito kasi yung palamuti guys sa ating tindahan na gumaganda yung tindahan natin pag <laughs> maraming nakasabit, no? Kaya ito dinagdagan natin din kasi halos marami din kulang na mga kutkutin tayo na mga nauubos na kasi nga pag mag-order tayo sa Puregold, ilang araw din bago dumating, no? At inaantay ko nga lang din to, no? Kasi para mapaubos din natin yung mga natira kasi para bago na naman yung mga paninda natin. Kaya ayan guys, mag-display na tayo pagkatapos nito. So ayan, kailangan natin lang masipag at tiyaga, no, para sa paglago ng ating tindahan. So ito nga guys yung total na binayaran natin. Nagkahalaga sa eleven thousand nine hundred twenty-four. Kaya naman ito guys yung ginagawa ko lang dito, no, kung ano yung laging hanap ni customer, yun lang ating orderin. Depende na lang kung may dinadagdag o may idagdag tayo. Kaya ayan guys, mag-display na tayo. Maraming salamat sa mga nanonood. God bless us all.